Hello, good morning. So today pala magtatanim tayo ng gabi. So ayan, ito pala ang ginawa ko kung paano ko siya pinatubo, ano.
Bili tayo nito, tapos patutubuin natin yan.
So ayan na nga, medyo marami-rami yung binili ko, ano, dahil yung iba ilalagay natin sa ating sinigang syempre, tapos magpapatubo lang tayo ng 4 na piraso. Make sure pala pag nagpatubo kayo, itatali ninyo yung plastic para ma-retain niya yung moist at para mabilis itong tumubo or magkaugat. So ayan, after 2 to 3 weeks, may tubo na siya at meron ng ugat. So ayan, tingnan nyo nga naman, sobrang dami na niyang ugat. Kaya sure na sure tayong mabubuhay ito, ano. So ayan. O, di ba nakakatuwa? So, kailangan i-close nyo lang talaga yung plastic. So, ayan, may apat. So far yung apat na pinatubo ko, eh, okay naman lahat. So, ang gagawin na lang natin is itatanim natin ito, syempre. Nagkalkal lang muna ako kung saan ko ito ilalagay. Tapos, maglagay ng soil para i-ready na natin itong itanim, ano. So, ang ginawa ko, tatlo lang yung itatanim ko. Tapos, yung isa, as usual, ilalagay natin sa paso para pag winter, ipapasok natin sa bahay. Kasi nga, hindi ko alam kung ito eh makakasurvive sa taglamig, ano, dahil yung ibang gulay natin namamatay sila pag winter, although meron namang ibang gulay nakakasurvive gaya nung talong at saka yung petsay, nakakasurvive sila sa winter, ano. Ito kasi hindi ko alam dahil nga first time kong magtanim nito, eh pag binili mo kasi ito guys sa store sobrang mahal, eh masarap pa naman ito panghalo sa sinigang dahil nga paborito ni Hubby. So ayan, kaya nagtry akong magtanim nito. So ayan, oh, 'di ba? Ready ready na ito. Tapos after natin itanim, syempre didiligan natin. So ayan.
So, ayan, good morning. After 2 weeks, ito na pala siya. Yan. Ganyan na siya, oh. So, merong umuusbong konti. Ayan. Ayun, may baby siya. So far, okay naman at mukhang mabubuhay naman. So, ito yung nilagay ko sa paso. Yung sa lupa naman, ito. So, unti-unti na siyang umusbong. Ayan. Tapos, itong isa. Ayan. Medyo tumataas na siya. Medyo mabagal lang yung pagtubo niya, no? Pero okay lang yan. As long as mabuhay. Kamahal nitong bunga ng gabi sa store. Grabe kasi pag magsinigang kami, nilalagay ko yung ano niya, yung bunga nga niya doon sa sinigang. Ewan ko bunga ba tawag niya doon. <laughs> Basta yung gabi niya. So, ayan. Ito yung isa. Ayan. Medyo tumaas na din. So far, buhay na buhay naman. At naayos na ito ni Hubby. Naglagay na siya ng sprinkler para ready ready pag umalis na kami. So, ayan.
So, ayan, medyo maliit pa siya, pero okay na yan. At least nabuhay. So far, ayan, maayos-ayos na yung ating gabi. Ano, may gabi na tayo at saka yung ating talbos o super bushy na dahil lagi kong tinatalbusan, pati yung ating kangkong. So, ayun lang, share ko lang. Bye-bye!